Good morning, guys! Kumusta po kayong lahat? Ayan, guys. Coffee na muna tayo kasi marami tayong gagawin. Magma-mop tayo, maglilinis ng bahay, magwawalis, magma-mop. Ayan. Ang ating routine. Kaya kakape muna tayo, guys. Kape muna tayo para mainitan naman yung ating tiyan. So, kumusta po kayong lahat, guys? So, ano yung mga pinagkakaabalahan natin sa umaga? Ako, guys, pagkagising ko, lalo na pag may pasok, yan. Pe-prepare na ako ng mga, naghahanda na ako ng estudyante ko. Ganun yung rotation ko pagkagising ko sa umaga. So, nagluluto ng ulam, tapos nagpe-prepare ng baon niya, ng mga bags niya. Chine-check ko yung bag kasi minsan madaming mga basura, may mga papel-papel, mga scratch. So, tinatanggal ko yun. Tapos yung mga plastic, yung mga pinagkainan niya. Kasi hindi naman, minsan pag check ko ng bag, nandoon yung mga plastic ng kanyang mga pinagkakainan ng anak ko. So, tinatanggal ko yun. Nililinis ko yung bag niya bago ako maglagay ng baon niya doon. Chine-check ko talaga. So, ganun lang. And then, ihahatid ko na siya. So, yun yung rotation ko sa umaga. Pag may pasok. Pag wala namang pasok, ayan, maaga. Mga hapon pa lang, guys, nag-ano na ako, naglalaba na. So, nagpe-prepare na ng labahin, ganyan, oo. Kada hapon ko siya ginagawa. So, ayan. Pagkatapos niyan, kung ano-ano pang mga ginagawa natin sa buhay, madaming trabaho sa loob ng bahay, guys. So, hindi talaga tayo nauubusan ng trabaho. Kaya tayo dyan, huwag din natin pabayaan yung mga sarili natin. So, kailangan natin mag-ayos pa rin sa ating sarili kahit gaano tayo ka-busy, guys. So, di ba? Ganun lang po. So, ingat-ingat po tayong lahat. Sana suportahan nyo ako sa lahat ng ating mga video, mini vlogs, et cetera. Thank you, thank you so much. Diyan lang muna, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy nyo na pagsuporta sa aking mga video. Ayan. Bye-bye! Ingat po tayong lahat.